Tahimik na ang paligid. Ang araw ay lumipas na, at tayo ngayon ay humihinto upang magpasalamat. Maraming nangyari sa maghapon. May saya, may pagod, may luha, may tagumpay. Ngunit sa lahat ng iyon, isang bagay ang hindi nagbago. Ang kabutihan at katapatan ng Panginoon. Bago tayo pumikit ngayong gabi, alalahanin natin ang lahat ng biyayang ating natanggap at ipasa Diyos ang lahat ng ating pagod at alalahanin. Dahil sa bawat pagtatapos ng araw, laging naroon si Jesus. Nakahandang yakapin tayo ng kanyang mapayapang pag-ibig. Panginoong Jesus, salamat po sa buong araw na ito. Salamat sa buhay at sa bawat sandaling aming naranasan. Salamat sa mga pagkakataong kami ay iyong tinulungan. At sa mga oras na kami ay iyong pinrotektahan. Salamat sa mga biyayang nakikita. Ang pagkain sa aming mesa. Ang tahanang aming matutuluyan, at ang mga mahal naming kasama sa buhay. At salamat din, Panginoon, sa mga biyayang hindi namin napansin, Ang katahimikan, ang lakas sa gitna ng pagod, at ang kapayapaan sa kabila ng problema. Salamat sa iyong tapat na pagmamahal, na kahit minsan kami ay nakakalimot. Patuloy mo pa rin kaming minamahal at ginagabayan. Aming Diyos, kung sa araw na ito ay nagkamali kami, kung may mga salita kaming nakasakit, o may mga pagkakataon kaming tumalikod sa kabutihan, patawarin mo po kami, Panginoon. Panginoong Hesus, sa pagdilim ng gabi, hinihiling namin ang iyong proteksyon. Balutin mo kami ng iyong mapayapang presensya. Ilayo mo po kami sa anumang panganib, sa aksidente, sa karamdaman, at sa tukso. Pag-ingatan mo ang aming tahanan at ang lahat ng aming mahal sa buhay. Aming Diyos Ama, ngayong gabi, inihahabilin namin sa iyo ang aming buhay. Ikaw ang aming tagapangalaga, ang aming liwanag sa dilim, at ang aming sandigan sa bawat oras. Ito ang aming dalangin, sa pangalan ni Jesus, kasama ng Birheng Maria, at ng Espiritu Santo. Amen.